Aries, Cancer, ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng buwan. Color, white at cream. Kahulugan, ang white at cream ay sumisimbolo ng kalinawan ng isip at mahinahong panimula. Perpekto ito para sa paglikha ng bagong layunin at paggawa ng mga plano ngayong araw. Mga masuswerteng numero, number thirty-four, number sixteen, at number twenty-five. Taurus, Aquarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng sikat ng araw. Color, red at pink. Kahulugan, red at pink ay nagpapahiwatig ng balanseng emosyon at kakayahang tumanggap ng pagbabago. Isang magandang araw ito upang ayusin ang mga bagay na nakabinbin o nakaligtaan. Mga masuswerteng numero, number twenty, number eleven, at number twenty-nine. Gemini, Pisces, ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng mga bituin. Color, violet at sky blue. Kahulugan, violet at sky blue ay nagsisilbing tulay sa pagitan ng imahinasyon at katotohanan. Hinihikayat kang gamitin ang iyong malikhaing kaisipan sa praktikal na pamamaraan. Mga masuswerteng numero, number thirteen, number nine, at number thirty-three. Cancer, Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng liwanag ng buwan. Color, green at white. Kahulugan, green at white ay nagpapalakas ng inner peace at empathy. Ang iyong damdamin ay magiging daan upang makapagbigay inspirasyon sa iba. Mga masuswerteng numero, number ten, number eighteen, at number thirty-one. Leo, Gemini, ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng sikat ng araw. Color, silver at blue. Kahulugan, silver at blue ay nagpapahiwatig ng lakas at pagbabalik ng enerhiya. Mainam ito para sa pakikipag-usap at pagtataguyod ng mga bagong proyekto. Mga masuswerteng numero, number six, number twenty, at number thirty-four.
Virgo, Taurus, ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng mga bituin. Color, red at gray. Kahulugan, red at gray ay mga kulay ng emosyonal na katatagan at matibay na paninindigan. Panahon ito para panindigan ang mga desisyon na magpapabuti sa iyong kapakanan. Mga masuswerteng numero, number five, number twelve, at number twenty-eight. Libra, Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng buwan. Color, sky blue at green. Kahulugan, sky blue at green ay naglalapit sa iyo sa malalim na koneksyon at mas malinaw na pakikipag-ugnayan. Magiging daan ito sa pagkakaayos ng mga tampuhan o hindi pagkakaunawaan. Mga masuswerteng numero, number twenty-seven, number ten, at number twenty-two. Scorpio, Capricorn ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng liwanag ng buwan. Color, gold at silver. Kahulugan, gold at silver ay simbolo ng karunungan at pag-aalaga sa sarili. Huwag kalimutang bigyan ng oras ang iyong kalusugan, pisikal at emosyonal. Mga masuswerteng numero, number eight, number seventeen, at number thirty. Sagittarius, Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng mga bituin. Color, white at blue. Kahulugan, white at blue ay nagpapalakas ng iyong kakayahan sa pamumuno at pagpapasya. Magiging malinaw ang direksyong tatahakin mo ngayong linggo. Mga masuswerteng numero, number thirteen, number nineteen, at number thirty-five. Capricorn, Aries ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng araw. Color, dark blue at white. Kahulugan, dark blue at white ay nagdadala ng tiwala at kalinisan sa layunin. Mainam ang araw na ito upang magsimula ng bagong paglalakbay o proyekto. Mga masuswerteng numero, number twenty-six, number fourteen, at number twenty-seven. Aquarius, Sagittarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng sikat ng araw. Color, gold at green. Kahulugan, gold at green ay simbolo ng karangyaan at kababaang loob.
Isang magandang kombinasyon upang pag-isahin ang ambisyon at kabutihang loob. Mga masuswerteng numero, number nine, number fifteen, at number thirty-six. Pisces, Virgo ang iyong kaibigan zodiac sign. Gabay ng buwan. Color, dark green at white. Kahulugan, dark green at white ay nagdadala ng paghilom at kaliwanagan. Hinihikayat ka nitong lumingon sa loob ng iyong sarili para sa kasagutan at kapayapaan. Mga masuswerteng numero, number twenty, number twenty-four, at number thirty-two.